Good morning mga Kapinoy. At nandito naman po tayo sa ating alagaan at samahan niyo ako mga Kapinoy at magpapakain tayo ng mga ating mga alaga. At gumawa ako ng kanila mga Kapinoy, pagkain na kangkong at saka po yung darak lang. So mix lang po yung ginawa natin ngayon na ipapakain po sa kanila. So tara, samahan niyo ako mga Kapinoy.
A few moments later.
Yan mga Kapinoy, yung ginawa natin na na pagkain ng ating mga manok at saka mga bibe. So, yung iba mga Pinoy, nalagyan na natin dito. Ayan o. Nalagyan na natin sila. Ayan. At dito rin sa kabila, meron na yan mga Pinoy. So, ito, itong mga darag natin, yan, kumakain na. At ito pa. Yan mga Kapinoy. Oh. So yan. Halos lahat yan sila meron na mga Pinoy. Ito yung ating kinulong na rooster. Kasi gagamitin muna natin yung ating Splash Orpington na panglahi. Ayan, dyan muna siya. So, ating mga chocolate Orpington. Ayun, may natanaw ako mga Kapinoy. Isang magandang balita po. Ayan at nag-drop na ng egg itong ating hen na chocolate Orpington mga Kapinoy. Finally. So, yan. Ang tagal ko nang hinihintay. So, 6 months. 6 months, going 7 months mga Pinoy, first drop ng egg ng ating Orpington. Yan. So, kunin muna natin to. Yan. So, sana makakuha pa tayo ng everyday na itlog nito. So, ang gagawin natin, consistent lang ito sa magandang feeding program para maging maayos yung pangingitlog ng hen natin. So, masipag naman po itong kumasta, itong ating rooster na to mga Kapinoy. Ang laki po nitong rooster natin na to. Oh. Napakalapad ng likod. So, isang magandang balita to mga Kapinoy. At makapag-start na tayo ng hatching nitong ating hen na chocolate Orpington. So hopefully everyday makakuha tayo dito. Yan. Ito mga Pinoy, yung mga iniipon kong itlog, oh. Diyan ko muna nilagay. Then magpapakain na tayo dito sa ating mga nasa labas.
Ayun mga Pinoy, oh, inayos ko to kahapon. Nilagyan ko ng ginikan para hindi mabasag yung mga itlog ng nating mga nakakawala dito sa labas. Tapos bibigyan din natin itong chocolate Orpington mga Pinoy. Kasi mas maganda to sa para maging healthy sila. Ito mga Pinoy, lalagyan natin yung chocolate Orpington itong gulay mix. Yan. Gusto rin kasi nila yan mga Pinoy. And then lalagay din po tayo ng feeds. Ayan o. Tapos lagyan natin to sa ating mga bibe. Yan. Gusto gusto ng mga bibi natin yan mga Pinoy, oh. Di ba? Sarap nila kumain ng tinadtad na kangkong. Tsaka po darak. Sa hapon naman po, nagbibigay po ako dyan ng purong feeds. Para po consistent pa rin yung pangingitlog ng ating mga alaga na nasa labas. Lalo na po yung mga bibi natin. Yung mga Pinoy, gustong gusto niya ng gulay. Tinutuka-tuka nila yan. Sarap pagmasdan ng mga alaga natin mga Pinoy pagka malakas kumain, no? So yan mga Pinoy, at maganda yung harvest ng kuha natin ngayon, egg. So yan ang naipon natin.
Ayan. Talagay natin dito. Itlog po ito ng mga darag. Ito, itlog ng darag yan. Tapos meron ditong parawakan at ito yung isang Orpington. So lagay natin to sa magandang paglalagyan. Yan mga Pinoy. Tapos yung ating mga darag na sisiw dito. Yan mga Pinoy, bilis nila lumaki oh. So wala pang isang buwan. Yan. Ang mga darag natin. At yung ating mga sisiw. Yan mga Pinoy oh. Healthy yan lahat. Yan. Mga Pinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At shout out po sa ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang, pag may pangarap, magsumikap. Paalam!